Hi guys! For today's video, mag-unboxing tayo ngayon. May na-order ako sa TikTok. Ayan, earbuds ng Huawei. In-order ko siya sa TikTok Huawei Philippines. So ayan, i-unboxing lang natin. For the documentation. <laughs> For the budol. For the documentation. Gusto ko lang siya i-video kasi, di ba, usually pag umu-order, kailangan talagang videohan. Ayan. Huawei earbuds to guys. Ayan. Hindi, ano, hindi sabay yung isa ko pang in-order. Hi! Oh, legit. Oh, in fairness naman. Ganda ng pagka-bubbles nila. Pagka-wrap nila. Ayan. And ito na yung product. Ito yung in-order ko guys. Ayan. Nag-order ako nito kasi kailangan ko to sa aking MatePad. Char! Sana all may MatePad! May MatePad ako guys. Ayan. So, may resibo sila. Ayan o. Oh. Ganda. Ayan o. Oh, ito yung resibo nila. Nabili ko nga pala to sa halagang one thousand one hundred sixty-six. Ito yung um, isang device lang yung pwede i-connect. Okay? Ayan. And, ganda ah. Legit siya. Takot na takot pa ako mag-order kasi akala ko ano, akala ko scam. Pero, maganda naman pala. Ayan. Yay! Wala nang laman yung box. Ito na siya guys. Merong manual. Merong libre na ito, merong libre na adapter. And, wait lang. Pakilagay lang muna dito. Okay. Tapos, ito na yung kanyang earbuds. First time ko nagkaroon ng ganitong gamit, guys. <laughs> Yeah. First time in history. Yay! Pangalan na Huawei. Ayan. Yee, diba? So, kaya ako bumili nito kasi, ayan, umiilaw. Kasi, gagamitin ko to sa aking, ang ganda. Ganda. Ayan siya. Tapos, ito yung, dito mo isasaksak pag nalobat. So, yun lang guys. Just, unboxing ko lang to for the documentation. Yun lang. And that's the end of my vlog. Thank you for watching. See you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!